Hello, what's up, what's up? Welcome to my vlog, Kuya Wilson Buhay Canada at iba pa, guys. Today, mayroon tayong ah, kausapin na isang Pilipina na successful sa kanyang ah, career bilang, bilang isang ah, physical therapy sa Pilipinas, nag-migrate dito sa Canada. Ala, ano yung struggle niya pagpunta dito ng Canada, saan siya nagsimula at paano siya nakarating sa isang magandang posisyon at nakabalik sa kanyang career. Okay guys, samahan niyo ako sa kanilang bahay. Tara na! Okay guys, pasukin natin si Madam Rachel Canlas sa kanyang bahay dito sa Calgary para alamin natin yung journey niya, paano siya nakapunta dito sa Canada bilang isang landed immigrant pero physical therapy siya sa Pilipinas. Dumating siya dito, kung ano yung struggle niya guys. Tara, let's go! So that kasama ko siya sa isang hotel before, sa isang bilang isang ah, front desk supervisor siya doon guys. Tapos ngayon nasa ano na siya, retirement home siya sa isang malaking company dito sa Calgary. Okay. Pasukin natin si Madam. Ay, Canada pala to, doorbell pala. <laughs> Hello Madam, kumusta?
Hello.
House tour. Ito yung bahay ni Madam. So ito yung yung kausapin natin siya guys kung ano yung journey niya, saan siya nagsimula, paano siya nakapunta dito ng Canada, at ano yung narating niya ngayon. Kasi isa na siyang successful career woman dito sa Calgary, Alberta, Canada.
Hello, ako po si Rachel, ah, isa pong immigrant dito sa Canada. Ah, dumating po ako dito noong year two thousand at ah, bale sinundan ko lang yung kapatid ko dito. So, yung yung pagpunta ko dito sa Canada, I was a physical therapist in the Philippines and alam naman natin na at that time, hindi pa po pwedeng diretso kang mag-aral as or mag-work as a physical therapist. So, ang ginawa ko, the same pa rin po, nagpa-assess sa sa body ng ah, physiotherapist yung tawag dito sa Canada. But now, ah, iba na po yung proseso ngayon. Um, magpapa-assess pa rin kayo ng grades, but then after that, pwede nyo nang i- i-challenge yung exam. Ah, wala nang, before kasi kulang pa ng pharmacology yung yung subject before you can actually take the exam. But anyway, right now, it's different now. So, nung pagdating ko dito sa Canada, I actually worked sa agency because syempre wala naman akong wala naman akong alam na ah, papasukan. So, ah, I worked sa agency and I first landed in Toronto. So, ang ginawa ko po noon was to go to to different houses and then ah, kung anong exercise yung ipapagawa sa akin dun sa dun sa mga patients sa bahay. So it it was really difficult because Walang walang sasakyan, you take the bus, and at that time wala pa tayong Google Maps. So, mapa talaga yung binabasa para umabot sa mga pasyente. So, yun po yung una kong work nung pagdating dito.
Bakit ka lumipat from Cal- Toronto to Calgary? So anong decision mong bakit ka lumipat dito?
Tayo nag-migrate dito kung kahit saan, ah, marami kang options kasi. So at that time, you know, ah, actually galing ako ng Hawaii before Toronto, and then nung nasa Toronto na kami, I actually went back to Hawaii ulit. Parang syempre malilito ka rin eh, galing ako ng Pilipinas kung saan talaga ako titira. But then, yung panganay kasi namin, my sister, my eldest sister was already here.
Mm.
So, when I came back from Hawaii, nag-move na sila dito sa Alberta because sa sa oil and gas kasi siya.
Mm.
So, that's the reason why napunta ako dito sa Calgary.
I see. Pero hindi yung dahil maganda ang Calgary, ang Alberta kaysa Ontario or hindi yun ang rason?
Hindi, hindi yung reason. I think it's more on gaya nating mga Pilipino, gusto mo kung saan malapit yung pamilya, kung saan, you know, kung kasi mahirap mag-isa.
Pamilya.
So, yun yung yun yung pinaka pinakamalaking part ng decision ko na oo, na dito sa Alberta.
Na magsama-sama kayo magkapatid. Uh, Madam, pag ano yung nung nagpunta ka dito ng Calgary, so ano yung unang trabaho mo, 'di ba nagkasama tayo sa ano sa hotel. So pwede mo siyang i- ikwento sa ating mga viewers diyan journey mo na Calgary hanggang umabot ka sa yung career ngayon bilang isang director sa isang retirement homes.
Mhm. So, nung pag pagdating ko dito, ulit na naman sa Calgary, ano, iba naman ang pinagtrabahuan ko sa P D D, yung People with Disability. Medyo napapractice ko yung pagiging physical therapist ko kasi yun yung yun yung ano nila. Pero, ah, ang nangyari kasi, talagang bumalik ako ng school. So, patuloy akong kahit habang tumatanda ako, hindi ko hindi ko inalis sa isip ko yung mag-aral.
Mm. Ah.
So, yun din yung maganda kasi tayong mga Pilipino, ma, maano tayo, mapursige tayo sa pag-aaral.
Mm.
So, at that time, nag-take ako ng course for administrator's course, tapos nag-aral, diniretso ko yung master's ko, tapos nag-D P T din ako.
Wow.
So, pero, pero naiba yung ano ko, na, alam nyo, kapag pu- pumunta kayo dito, nag-asawa, nagkaanak, kailangan may mag-give way.
Grabe. Mm.
Kailangan meron kang i-give up. So, I gave up my career for few years, kaya kita nakatrabaho sa hotel.
Yes.
So, at that time, um, nang I had my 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 eldest and then my baby girl. So, kailangan kong i-give up yung araw kasi kailangan nasa bahay ako. So, kaya Panggabi ako noon, di ba? So, ka, oo.
Mm, pang, para maka, maka-assist sa mga bata.
Oo, para maalagaan mo yung mga bata, at the same time, makapagtrabaho ka rin.
Mm.
And mind you, yung maternity lang dito, uh, we're very lucky to have like one year, di ba, na bayaran ka ng insurance.
Mm. Mm, mm.
But on top of that, hindi naman kasya sa everyday living mo. That's why you have to give up something.
Yes, mm.
So I gave up. I gave up my career. And then after after I gave up my career, I continued on and then na iba na yung ano ko, career ko, hindi na hindi na towards physical therapy. So I became more interested in seniors home.
Mm.
So nag-umpisa ako as an assisted rehab sa seniors and then because um and then naging wellness director na nakatrabaho ulit kita.
Oo, yes. Nagtrabaho kami sa isang company.
<laughs> Oo.
Siya yung nagkuha sa akin, guys, sa isang retirement. Yun, yun ang edge ko dahil sa kanya naka-experience ako ng isang retirement home hanggang ngayon na. Hindi na ako nakabalik sa hotel din.
Which is very good. So anyway, yun yung yun yun. Kaya ako kaya ako ah, napasok sa retirement home in a long-term care and senior living dahil dun dun na iba yung ano ko, dun na iba yung ah, yung career ko from to to wellness director, and then after being a wellness director, so I you know, I kind of move up. So parang pagpupursige lang naman yung kailangan na sa ano.
Mm. Madam, so ano yung current ah, position mo ngayon sa isang retirement homes?
So, I'm covering for an executive director right now.
Wow.
Tapos, ano, but I I am an assistant executive director for a thirty three hundred forty bed capacity and three hundred bed capacity. So, yun yun ang aking ano, yun yun ang aking I think yun talaga yung gusto ko dahil um I have already experienced yung yung different departments ng ng retirement home and long-term care.
Mm. Mm.
At hindi lang yun, I think being being uh, being Filipino as well, alam natin yung yung pag-aalaga ng mga matatanda.
Maganda.
Yeah.
So ano masasabi mo sa mga Filipino na misconception about kung doon ang senior or ang mga parents natin titira sa isang retirement homes ay parang ibang bayaan, iba daw yung ah, personal care sa bahay? Anong masasabi mo dyan?
Totoo totoo naman yun. Iba yung iba yung care sa bahay. But number one, ang tanong natin, ah, the financial status ng isang residente. Meron ba silang meron ba tayong tamang ah, pera para maka-afford ng at least two thousand a month to three thousand a month? Meron ba tayo nun? Ah, meron ka bang madaming anak na pwedeng magtulong-tulong para maka, makaipon ng ganong kalaking pera?
Um, and to be fair with the industry, it doesn't mean na kapag nasa nasa ganong area ka ng long-term care or supported living na napepa parang pinabayaan ka na lang doon. Hindi naman hindi naman gano'n eh.
Mm.
Um, nagkataon lang siguro na iisa yung anak mo, yung anak mo malayo, yung yung gano'n, wala kang option. You don't have any family to take care of you sa bahay. But a very big thing to consider about to consider about moving into a retirement home or a supported living is ano ba yung need ng pasyente? Ano bang need ng ng parents?
Mm.
And of course, review the financial. Ngayon, dun naman sa mga matatanda na walang masyadong pension, mababa lang yung pension, or walang pera, or mababa ang pera, meron din namang not-for-profit na parang na mababa din ang sweldo. Kung magkano yung pension, yun lang din naman yung ibabayad nila. So, hindi ibig sabihin na wala kang pera, hindi ka pwedeng tumira sa long-term care or sa supportive living. Kasi here, especially in Calgary, may tinatawag na not-for-profit. So, pwede kang lumapit doon, kahit magkano yung pera mo, tatanggapin ka nila.
Mm.
So, hindi pa nila uubusin yung pera mo.
Mm.
Magtitira at magtitira pa rin sila doon kasi that's that's the rule, that's the law.
Mm.
So, it doesn't mean when you don't have money and you're by yourself, ganun na lang dito. Hindi. May marami ka pang option na pwedeng gawin.
Okay, madam, ah, anong final message mo sa ating mga kababayan, ng mga nurses, mga P T, or mga caregivers na gustong pumunta dito ng Canada? So ano bang qualities na hinahanap na para maka-work sa isang retirement homes?
Depende kasi kung ano yung gusto nilang kung ano yung gusto nila talaga pagpunta dito. Gusto kailangan meron kang goal talaga sa buhay mo na maging maayos yung buhay mo, makatulong sa pamilya sa Pilipinas, ipagpatuloy ang pag-aaral, or dapat may goal ka. Ah, tiyaga lang talaga yung kailangan, hindi hindi pwede yung hindi syempre nakakaiyak talaga naman eh. Sa, sa totoo lang, pag bago ka dito, malamig dito, numero uno, hindi mainit, ah, maglalakad ka sa snow na baka matipalok ka or ano, maraming sakripisyo.
Mm. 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 Yes, totoo.
Pero at the same time, it will better your life too and your future and your family, and especially if you have children, magandang kinabukasan yung ibibigay mo sa kanila.
Mm.
So I think very important thing is tiyaga lang. And you know what?
Mm.
You always have to be kind to each other kasi, you know, Tulong-tulong if you can help other people. You know, we don't pull people down just because they're, you know, na umaangat na sila and all that. I mean, we, sh- we really should help each other na to lift up, makahanap ng work, kung meron kang alam na trabaho, ipasok mo yung mga bagong dating or i-recommend mo sila sa mga kakilala mo.
Mm. Mm.
I think yun, yun talaga yung important. Maraming salamat, Wilson, sa <laughs> sa sa interview mo at sana meron kayong natutunan sa mga sinabi ko. Kasi hindi po ako sanay na mag-interview-interview. Pero for Wilson, gagawin ko para sa kanyang ah, ah, vlog.
Okay. Thank you, madam. Bye. Ito yung <laughs> ito yung cameraman ko.
<laughs>
<laughs> Okay.